Ang magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako. Ako na naman ito, wala nang iba. So madilim po ang aking nilalakaran. Araw-araw po ito, gabi-gabi. Pag ako po'y gabi umuwi. So ayoko naman mag-markila ng tricycle. So yan. So actually meron na po akong kausap na ihahatid po ako. Kaya lang papunta pa po siya sa Carmel Mall at kukunin ang kanyang battery. So shout out po pala sa grade six Saint Lorenzo Ruiz ng Santa Cecilia Catholic School Foundation Incorporated at grade five ng Saint Thaddeus. Grade five po yan ng Santa Cecilia din. So actually ngayon lang po ako umuwi dahil uh, mas gusto ko po umuwi ng ganito dahil uh, mas okay po. Hindi naman po ako natatakot dahil unang-una kasama ko po si Lord. Okay? So yan po. Uh, although madilim na po, madilim na madilim na po dito sa lugar na pinagdadaanan ko ngayon. Pero meron naman pong mga ilaw. So tapos haggard pa po <laughs> yung mukha ko dahil uh, stress talaga pag Monday. Although dapat masaya ka pa rin. Okay, bye-bye po. Salamat.